Inako ng misyon sa buhay ni Teacher Celine ang turuan ng mga batang kapuspalad sa bayan ng Paete sa Laguna. Ang kanyang paraan ng pagtuturo, kakaiba. Wala sa loob ng classroom. Ito ang tinutukan sa linggong ito ng ating kabrigadang si Lala Roque.
Mag-aalas kwatro ngayon ng hapon at pinuntahan natin ang bahay ni Teacher Celine o mas kilala sa tawag na Momsie. Kasi ganitong panahon daw o oras, nagtutungo siya dun sa Wawa para magturo sa mga bata. Magandang hapon po, Momsie Lala Roque.
Hello, good, af- good afternoon po.
Yan.
Tuloy po kayo.
Ano ang gagawin natin ngayon para matulungan ko kayo?
Tara po dito po.
Oho. Ma'am.
Nagpe-prepare na po kami para sa Wawa.
Ah, ano mo to? May tinapay.
Tinapay, palaman, mga baso, at saka juice para sa mga bata na kinekwentuhan namin.
Abalang-abala sa paghahanda ang buong mag-anak ni Celine nang dinatnan ko sila. Ang kanyang asawang si Christian nakatoka sa snacks ng mga bata.
Tara na po.
Maya-maya pa, pumunta na kami sa Wawa Park upang magdaos ng libreng klase para sa mga bata na tinawag nilang Kuwentuhan sa Wawa. Bitbit ang mga pagkain, inumin at mga props para sa klase. Sumakay kami ng isang tricycle. At sa loob ng limang minuto lamang ay narating na agad namin ito.
Hindi pa man kami nakakababa ng tricycle, sinasalubong na kami ng mga estudyante ni Momsie.
Dito niya napiling gawin ang kanyang klase dahil napakagaan sa pakiramdam na matuto habang kapiling ang kagandahan ng kabundukan at ang Laguna de Bay. Humanap agad ng pwesto si Celine upang makapagsimula na.
At ito nga, ang ginagawa namin ngayon, eh, ginagather namin yung mga bata. Ang simula pala ng kanilang aktibidad ay yung pagsasayaw.
Morning, class. Good morning.
Isang guro sa Paete Science and Business College si Celine. Dito tinuturuan niya ng mahusay na makikipagtalastasan ang kanyang mga mag-aaral sa ikaapat na taon.
The the following here's the drum of the main or Okay, very good.
At kapag tapos na ang klase, Binababad naman niya ang kanyang sarili sa kanyang first love, ang pagbabasa. Aminadong isang bookworm si Celine. Pagpasok pa lamang ng kanilang bahay, agaw pansin agad ang kanyang malaking koleksyon ng mga aklat.
Nagdaan din si Mia sa klinika.
Ang pagmamahal na ito, naipasa na nga niya sa kanyang anim na taong gulang na anak na si Luna.
Tanong ni Mia. Lately, napaka-dependent ang mga bata sa technology kahit yung anak kong si Luna, tablet, cellphone. So medyo nawawala na rin siya ng time sa mga books. Pero nung simulan ko siyang basahan sa bahay, kaming dalawa lang, nahilig na rin siya.
Ang gabi-gabing pagbabasa niya sa kanyang anak, magiging daan pala upang mas maraming bata ang kanyang maimpluwensyahan.
Ang Kuwentuhan sa Wawa ay storytelling sessions dito sa Paete, sa Wawa Park, para sa mga bata ng Paete, Laguna. So naisipan ko, bakit hindi kaya kami magkwentuhan dito, mag-storytelling, para dagdag libangan sa mga bata, entertainment. Kasi ang dami pumupunta ditong bata from the nine barangays ng Paete. Nung umpisa, meron lang kaming sampu. Tapos nung mga tumagal na, naka thirty, forty, tapos fifty, fifty kids.
Dahil nagsimula na ulit ang pasukan sa mga paaralan, tuwing Sabado na lang siya makapagtuturo sa Wawa. Masaya si Celine na maipagpatuloy ang pagbibigay saya sa mga bata. Kahit na ibig sabihin nito'y sarili niyang kinikita ang gagamitin para tustusan ito.
Yung books, kami mismo yung bumili kasi marami rin namang may personal collection yung aking anak. Doon naman sa mga supplies, katulad ng mga papel, typewriting, meron naman kasi sa bahay. So available siya sa bahay, yun na lang din ang ginagamit ko. Magkano lang naman yung isang ream, one hundred plus. So okay na yun. Tapos yung sa mga lapis, na-stock na rin siya sa bahay, yung mga old na nagamit namin, tsaka yung crayons ng anak ko na hindi na rin nagamit.
Laking pasalamat rin niya sa kanyang asawa at anak sa suportang kanilang binibigay sa kanyang proyekto. Tuwing may sesyon ay sumasama sa kanya ang kanyang mag-ama.
Ayos na mga bata! Handa na kayo magkwentuhan? Opo! Sige, tara na! Ilatag na ang banig!
Tatlumpu hanggang apatnapu daw ang kadalasang dumadalo sa klase ni Celine. Patigil-tigil ang ulan nung araw na iyon, kaya nasa dalawampu lamang ang nakapunta.
Madilim ang langit nung hapong iyon pero tuloy lang si Celine sa pagtuturo.
Saan kaya si Ube? Mga bata, saan si Ube?
Mas mahirap din daw para kay Celine na turuan ng mga bata kumpara sa mga nasa kolehiyo.
Kailangan pag may nararamdaman ka, nakasmile ka pa rin o kaya dapat kung pagod ka na, dapat lively ka pa rin, energetic. Kung papasayawin mo sila, dapat sasayaw ka rin. Ayun. Sasakyan mo talaga lahat ng actions, lahat ng gusto nila.
Isa nga sa mga pinakabibo nung araw na iyon ang labing isang taong gulang na si Eliza. Kasakasama na siya nung simula ni Celine ang kanyang libreng klase. At hanggang ngayong nagsimula ng muli ang pasukan, patuloy pa rin siyang nagpupunta dito sa Wawa.
Eliza, kailan ka sumama dito kay Momsie?
Noong April po.
Nung bakasyon. Masasabi mo ba na magandang aktibidad to para sa mga kabataan?
Opo.
Talaga? Bakit mo nasabi yun?
Kasi po, para pag may malaki na po sila, may, ma- may maituturo naman po silang ganun rin, yung magaganda pong asal.
Mm.
Malaya ang mga Pilipino noon kung saan nila gustong manirahan.
Mahilig talagang magbasa at mag-aral ng iba't ibang uri ng libro si Eliza. Ngunit hindi siya natututukan ng kanyang inang si Michelle dahil abala ito sa gawaing bahay. Kaya naman ganadong-ganado ang bata tuwing nagdaraos ng klase si Celine.
Ano ang naging kaisipan ng mga Pilipino?
Dahil nga sa pagsali-sali ni Eliza sa klase ni Celine, nabawasan daw ang pagiging mahiyain nito sa loob ng silid-aralan. At nangunguna na nga ito sa tuwing may aktibidad na ginagawa ang kanyang mga guro.
Bakit importanteng marunong magbasa ang bata?
Para po pag malaki na sila, may maituturo po silang magagan- maganda at saka ma- may maituturo rin po silang ano, magbasa.
Bata ka pa lang, alam mo na ang pangarap mo. Maging isang?
Teacher.
Naintindihan ang kwento? Opo! Oo, sige.
Matapos ang mahigit isang oras, natapos na rin ang klase.
Umuwi kasi yung iba.
Magsisipag-uwi ang mga bata na may daladalang bagong kaalaman. Salamat sa kanilang Momsie!
Ang pangarap ko para sa mga bata sa Kuwentuhan sa Wawa ay ma-develop nila yung love for reading at saka yung attitude nila towards books. Sana maging maalaga din sila at saka maintindihan nila yung books ay nakakatulong sa kanila. Kasi nakakalungkot naman kung makakarating sila ng high school o college na hindi sila marunong magbasa, hindi sila marunong pumunta sa lugar kasi hindi nila mabasa yung mga karatula or mga instructions, mapapahamak dahil hindi nila mabasa.
Ang libro ay may itinatagong paglalakbay sa bawat paglipat ng pahina. At sa tulong ni Celine, nabuksan ang panibagong mga paglalakbay sa buhay ng mga natulungan at naimpluwensyahan niya.
Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Lala Roque, kasama sa iisang Brigada.